Hello guys, good evening. So, meron tayong ibabahagi guys. So, naka-recover tayo ng ano, ah, parang yellow, yellow diamond. Ito guys, oh, uncut. Medyo may kabigatan siya guys. Ma-, medyo mabigat talaga yung dia-, diamond pag ano, ah, an-, basta hindi pa na ano siya, hindi pa siya natabas. Parang ano talaga to guys, tunay ito. So sa backfill lang to nakuha guys. Ah, na ano ng lupa. Four side siya guys. So karamihan sa diamonds is mga uncut. May ano talaga siya. Kahit ibaliktad mo guys, oh, mahitsura talaga siya, oh. Oh, four sides. Isa, dalawa, tatlo, bali apat. Apat na side guys, oh. Oh, kahit saan mo iharap guys, apat na side talaga, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. So apat na side, posibilidad siya nga uncut diamond. Ito guys, oh. Bali yellow, yellow diamond siya. Yan guys, oh. Yan, oh. Hindi naman siya citrine kasi uh, alam ko yung klase ng citrine na ano, uh, bato. Yellow diamond siya guys. Yan guys, oh. Napakaganda guys, oh. Oh. Sobrang ano siya guys. Hindi pa yan na ano guys, hindi pa napalis yan. Pag napalis yan, sobrang ganda ito. Malaki pa siya guys. Yan guys, oh. Pag nailawan, uh, yellow diamond, uncut. Yan guys, oh. Napakaganda guys. So yellow diamond siya. So matalas siya guys. Yan guys, oh. Ito guys, i ano ko to dito, i, i ganyan ko. Walang ano yan guys, oh. Walang, walang marka yan guys, oh. Ito na ano ko kanina, oh. Uh, sobrang talas, ibaliktad natin konti. Yung walang, hindi pa natalaban. Matulis siya, maano siya guys. Ah, ito oh, ang dami oh. Isang ano lang guys. Sobrang matalas talaga siya, hindi pa na ano. Oh. Dito tayo guys. Sa walang ano, walang guhit. Ito guys, walang guhit eh. Puro may guhit naman to.
Oh, sobrang talas. Dito guys, dito natin iguhit guys. Ito. Parang wala siya. Oh, wala siya guys. I-ano natin na guys, ikiskis natin kung ano katalas. Yan guys oh. Ikiskis natin guys ha. Yan guys oh. Parang parang maano siya. May may talas siya. Yan guys oh. Yan guys oh. Nagasgas siya. Sobrang tulis. Isang ano lang guys, isang guhit lang oh. Oh. Diamond talaga siya kasi matalas. Iba yung bato pag ano mo dito, dulas, hindi tumatalab. Ito parang parang ano siya. Yan. Ma matalas siya guys. Yan guys oh. Masyadong ano makita. Ayan guys oh. Talas talaga. Ito oh. Ito oh. Oh. Isang ganyan lang. So posibilidad siya na ano talaga siya, diamond. Ito guys, dito ko i-ano guys. Para makita. Ito wala talaga oh. Wala yan. I-ano natin, ikuskus natin. Para maano naman natin yung kung ano siya katalas. Naku, mahirap pag ano. Mahirap. Yan guys oh. Tingnan natin guys. Natalab ba? Ayun. Natalab talaga guys oh. Oh. Merong bakas guys oh. So may ano siya guys. Ito guys, pag naipalis to, lilitaw yung talas talaga niya. Pag naisip to. Sobrang talas guys. Maganda siyang klase guys. Oh.
Yan guys oh. Kita nyo guys, madilim siya pero medyo basa siya tingnan. Uncut to guys. Napakagandang klase. May souvenir na naman ako. Yan guys oh. Para siyang ano guys, citrin. Citrin, tawag citrin, mga ano, citrin, parang ka ano lang sa diamond. Pero hindi siya citrin. Ito'y tinawag siguro na ano, uh, yellow diamond. Kasi yung mga diamond, yung mga ano, kulay-kulay, mahal. Yung ano, yung natural lang, kulay na white, amo, uh, medyo ano yun, uh, mababang kalidad. Depende rin yun sa, ka, sa katigasan. Pero ito magandang klase ito kasi sa kulay oh. Sobrang ano siya oh. Yan guys oh. So payo lang natin sa ating mga katiis dyan, ano, uh, yung mga backfill na lupa, titingnan-tingnan nyo kasi hindi nyo malaman ang kung may nakahalo na mga uncut. Pero pag nakakuha tayo ng mga uncut, hindi tayo hindi tayo masaya kasi uh, ipa-certify pa, ipaklaro pa kung totoo ba. Yan ang mahirap. Pero pag ginto, uh, diretso na. Kindi-kindi lang ang style nun para ibenta sa mga mga ano, pawn shop. Ito, ah, wala talaga to. Souvenir lang natin to. Hindi to maibenta, kailangan pa na certify. Ma- mahal. So hindi pa tayo sigurado kung tunay. Pero nasa backfill na kuha, posibilidad nasa fifty percent na ito ay tunay na uncut diamond. Kasi sa shape pa lang guys oh, apat na kanto. Kung dito tayo, oh, may ka ano rin oh, kahit saan mo iko ano. Kasi yung mga ano, yung diamonds, may mga ano siya, may fracture, parang pag binasag mo, para siyang kaliskis ng isda na natanggal-tanggal kunti na pag natamaan sa pinaka fracture niya. Pero pag na ipalis to, hindi mo makikita yung ano niya. Ah, pero may mga ano talaga siya, may mga shape-shape na sa ilalim na makikita mo. Doon mo malalaman na diamond. Pero ito, napalis to, saka natin na makikita na tunay na diamond. Kasi makikita natin yung ilalim.
So hanggang dito lang po guys. Uh, salamat po sa panonood. God bless.